Weng, kahapon, sinasabi ng Bago Alyansa Makabayan o Bayan na kini-question nila kung bakit minadali daw yung pagpapasa ng budget.
Oo.
Di ba nagkaroon ng drama pa dyan nung huling araw ng pagpapasa, nagkaagawan ng microphone, ano?
Oo. Mhm.
Dahil nga merong mga gusto pa raw itanong yung mga kongresista.
Marami pa.
Marami pang gusto itanong. Pero ipinasa na yung budget at nasa Senado na po ang bola.
At saka ano yan, certified as urgent ni Presidente.
Urgent. Ang sinasabi naman ng Bayan Muna, eh, wala namang emergency.
Bakit kailangan mag-certify as urgent?
At January pa naman kailangan gamitin itong pondong ito.
Correct.
Ba't minamadali?
Oo. At sa September pa lang eh.
Oo nga, kaya nga.
Oo.
Nasa linya natin si Mandaluyong Representative Neptali Gonzales II. Siya po ay House Deputy Majority Leader at Vice Chairman po ng House Committee on Appropriations. Congressman Boyet, magandang umaga. Si Joel Siweng.
Good morning po.
Magandang umaga, Joel, of course, kay Ate Weng. Good morning.
Ba't inaate ako ni Sir?
At gusto niya Kuya Boyet daw eh.
<laughs> Sir, ang tanong, <laughs> minadali ba talaga o hindi?
<laughs>
Bakit September pa lang aprobado na sa House? Normally, umaabot ng December yan eh.
Oo nga, ba't ganon?
November,
Ano na,
Ba't ang bilis?
December.
Ang bilis?
Mm.
sa House, hindi naman, yung December, ano na yon, BICAM na yon, ano, normally.
Mm-hmm.
Pero sa House talaga, normally, naglalaro yan between September and October, no?
Okay. Opo.
Now, nagiging, ano lang, na late lang later, kung halimbawa, kasi di ba, under the Constitution, the President from the time that he delivers his State of the Nation address has within 30 days to submit the budget, National Expenditure Program. Ngayon, pag iyan ay sinasagad na sinasubmit on the 29th day, then nagkakaroon kami ng debate niyan, mga October na.
Opo.
Kasi dadaan pa sa committee. Pero this time around, eh, maagang nasubmit eh, yung National Expenditure Program. At ang kahalagahan nito, pag ikaw ay nabigyan ng mas maagang ano, you can just imagine a lead time that is given to the House of Representatives na instead of waiting for 30 days to receive the National Expenditure Program, if you receive it mga 2 or 3 days after the President delivered his State of the Nation address, then mas madaling natatalakay ito sa committee at hindi naman ang committee ngayon ano na, hindi naman for ilang congresses na, hindi naman nag break into several committees unlike before.
Mm-hmm. Mm-mm.
Ngayon, it's always the main committee that takes it up, ano. Kaya talagang mas mabilis talaga ang ano ngayon, ang pagproseso.
Proseso. Mm-hmm.
Saka ano eh, nagkaroon ng ano yan, during the plenary naman talaga merong ano usapan diyan eh na ilan ang magtatanong from this, it's a give and take between the majority and the minority.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Otherwise, kung if we will allow naman ang majority by the sheer force of number, eh, talagang ano na to, talagang iratsada, then hindi kami umabot dapat ng ganitong katagal na panahon, ano? Eh umaabot ng hanggang alas 2 sa madaling araw, alas 3 sa madaling araw. So, yun, hindi naman masasabing, hindi naman pwedeng, pag nag-agree na, kasi kung minsan nag-agree naman ang ano, during the opening sa umaga, para inaano mo eh, minamanage mo ang time eh.
Yes, oo.
So, tatanungin mo sa minority, ilan ba kayo magtatanong, ilang ganito, then that's it. Pag sinabi ng officer of the day na minority, ito lang ang magtatanong sa amin, then ito lang ang magtatanong sa amin. Ganun na nangyayari.
Sir, kung mahaba yung panahon ninyo, dahil mahaba yung lead time, dahil submitted agad yung budget after ng SONA ni Presidente, then bakit may pangangailangan pang i-certify as urgent?
Kini-question din po yun eh.
Oo.
No, because ang budget hindi naman to katulad ng ibang mga ordinary bill na dadalawa, tatlong pages lang eh, no?
Mhm.
Kaya mas madali kang ang House lang ang nagpo-produce niyan eh.
Mm.
But ito, ano to eh, alam mo naman ang national budget, ilang daang pahina yan, ano? So iyan,
Tsaka mga ano yan, mga six, minsan six volumes eh.
at wala pa sa ano, no, wala pa sa Senate yung ano, while we have approved the bill on third reading, but that is still subject to the yung mga individual amendments na ipra-process pa ng small committee.
Mm.
Kasi Weng, ikaw naman nag-cover ka niyan, ano?
Mm.
Unlike yung mga ordinary bill, di ba, pag tinapos na ang debate, you open niya ng period of amendment, magsisimula yan sa committee amendments.
Mm.
In this particular case, may committee amendment, yun nga yung nagbawas do sa pondo ng OVP. And then after that, you open it sa period of individual amendment.
Mm.
Pero ang budget is a different animal to eh. Hindi mo ino-open to sa plenary discussion yung individual amendments.
Mhm.
Nag-create ka ng small committee na ino-authorize ng plenary na i-go over lahat yung mga individual amendments na isasubmit ng mga member. May time frame yan, ano? Kung kailan. Kasi if you will allow a member, each member na lang, sabihin natin 300 kami, na bawat isa ay may 10 individual amendments, ay naku, siguro, edi you're talking about 3,000 individual amendments. Siguro hindi kami matatapos ng 2 linggo, 3 linggo bago ma-take up yung mga individual amendments ayan.
Mm.
Kaya yun talaga.
Yes.
Okay.
And kaya sinecertify mo din ito para to make sure na before the end of the ano the itong year na to, fiscal year na to, may, ano na, yung malaki na ang possibility na nasa desk na ni Presidente for signing into law dahil ito ang special committee, ang ano to, committee amend, ang yung small committee nito, siguro mga dalawang ano pa, 2 linggo sila magtatrabaho.
Mhm. Uh-huh.
And then i-preprint pa to ng National Printing Office, ano?
Correct, oo.
Ang mga dalawang o mga 10 araw siguro yan. So in time yan, papadala mo pa sa Senate yan, aabot yan sa Senate siguro before mga ilang days bago sila mag-open. Kaya ang Senate, eh, kahit na wala sa kanila yung budget, eh, nagpa-parallel hearing na sila eh.
Correct, correct.
Dahil kasi kung iintayin pa nila yung budget na yung GAB na dumating sa kanila, bago lang sila i-head nito yung bawat ahensya, ay naku, aabutin tayo hanggang mga February nito, Marso, bago ma-approve yung budget na to.
Okay.
Alright.
Ito lang, Congressman Boyet, kasi ang impression, ang mas hindi nyo lang binusisi eh yung OVP budget.
Oo.
Parang wala yatang, oo, naging maingay.
Yun ang naging maingay kasi. Mm.
Meron bang mga debate pa? Meron bang mga major questions doon sa mga budget ng ibang mga departamento?
Naman, <laughs> yung DOH, di ba, pabalik-balik yung DOH.
Yes, oo.
The usual, alam mo naman, the usual, ano,
Yung issue daw sa PhilHealth, ano bang tanong doon sa PhilHealth funds na yon? Yung ewan ko, yung sinasabi yatang ililipat, Weng, na pondo para sa national.
yung ano, yung ililipat na pondo.
89 billion ba yon, Kong Boyet, no?
Oo. Well, ang sinasabi kasi nakalagay doon sa ano yun, may authority na binigay ang GAA no nakaraang eto na, etong taon na to.
Yes. Itong 2024.
Kaya yun ang nagiging ano, yun ang nagiging authority na ilipat. Ngayon, kung sino man yung mga nagmamatyag, then matyagan nila kung magkakaroon ulit ng ganyang provision etong for 2025.
Meron ba under the 2025 budget na the same provision na nag-a-allow sa executive na pag may sobrang pondo ang GOCC pwedeng kunin?
Nag-aalaw eh. Kaya yun, nakalagay doon sa ano yun, doon nakalagay sa GAA o sa mga special provision siguro sa dulo.
Ah, alright. Yun lang.
Okay.
Yun ang nagiging ano, yun ang naging dahilan ng Department of Finance para kunin yung sobrang pondo ng
Bone of contention, ano? Oo.
Right.
PhilHealth.
Eh, may batas eh, no?
Exactly.
May batas.
Exactly.
Correct, oo.
Oo.
So ano ang target po na mapirmahan ni Presidente yung national budget ng 2025?
Oh, depende sa ano yan, depende sa Senate yan. Pero ang pag nakakapanood lang ako ng mga news, ganyan, ang pagkakaalam ko, ang Senate halos tapos na sila, no?
Mm.
Doon sa pag deliberate nila doon sa mga ahensya ng pamahalaan. So, ang hihintayin talaga lang nila nito, yung ano, yung bill, yung GAA, yung GAB.
Opo.
Pagdating naman sa kanila yon, ang nangyayari naman yan, historically, ang nangyayari dyan, Weng, pagdating dyan sa, alam ba, pag magbubukas kami November 4 yata, ano, November 4, pag first reading niya, i-refer nila yun sa Finance Committee nila.
Opo. Mm.
And then, Hindi na yung matagalang ano debate do sa committee dahil kasi tapos na sila eh.
Hearing. Mm. Correct.
So ang mangyayari diyan, i-report out na sa plenary yan, then doon na magkakaroon sila ng mga tanungan.
So plenary na lang. Mm. Oh.
Kaya mas mabilis ang ano, kung titignan mo from the time that they received the GAB, parang mas mabilis ang Senate because in the meantime, nagkaroon na sila ng parallel committee hearing bago pa nila matanggap yung ano.
Correct. Mm, mm. Okay.
Kaya nga kuminsan, ang nagiging problema yung mga resource speaker ba, meron kaming ano na nagdodoble, sabi na doon sa Senate kasi may takot sila sa Senate,
Sir, oo, nagdodoble. Sir,
Oo nga, oo nga.
hindi sila nag-a-appear.
Oo.
sir, ako last point ko na lang. Sabi, binawasan po ng Kamara yung OVP budget, di ba? Pero ang sabi po ng ilang senador, gusto nilang dagdagan yung budget ng OVP pagdating sa Senado ng GAA. Ano po ang mangyayari doon?
Sa BICAM magkakatalo
Well,
Mm.
yan.
sa BICAM na magkakatalo. Hindi lang naman ano yan eh, hindi lang naman ang BICAM, if you will ano pag you reconcile so many provisions na magkakaiba. At hindi lang sa OVP ito magkakaiba, kahit naman every year na nagba-BICAM kami ron, palaga meron siyempre, iba ang pananaw nila, kung sa isang ahensya ng pamahalaan, iba ang pamahalaan, dapat mas malaki ito, then doon nagkakaanohan yan.
Mm. Mm. Doon na magkakatalo-talo.
Doon
Okay.
nagkakatalo-talo yan.
Okay.
Oh.
Alright.
Ito, isa na lang. Speaking of the BICAM.
Yeah, sure.
Speaking of the BICAM, ba't daw nag-hotel pa kayo? Pag nagba-BICAM, baka naman pwede to.
Ah, oo.
Gamitin nyo na lang yung mga premises ng Kongreso o kaya ng Senado.
And then, nung ilang BICAM na kami, dito kami sa, ano ba to? Manila Golf Club ba?
Oh, mahal yata dyan eh.
Doon?
Manila Polo Club yata kayo, sir.
Isang ano doon? Ay, <laughs> hindi ko alam, di ako member.
Oo. Oo.
Ano na?
<laughs> Baka naman daw pwedeng ano na lang sa Kongreso, sa Batasan o kaya dyan sa Senado na lang.
<laughs> Basta, well, sa Senate ang problema kasi, ano, siguro gusto neutral.
Oo.
Neutral na ano, na
Mm.
Ground.
lugar.
Mm.
At
Mahal pala yung pagiging neutral, ano ah.
<laughs> ilang ano na, ilang BICAM na dalawa at least for this kasi pareho ako naging member ng BICAM ng dalawang ano, dalawang 23 and 24 na budget.
<laughs> Mm.
Doon, kumisa nag-sponsor ang Senate, kumisa nag-sponsor ang House.
Mm.
Alright, no.
Gastusin doon namin.
Sige po.
Mm.
Kong, salamat. Mag-ingat ka. Thank you.
Sir, thank you.
Sige, Joel, Weng, at of course, ating taga mga subaybay. Magandang umaga po sa inyo.
Thank you si Congressman Boyet Gonzales ng Mandaluyong, House Deputy Majority Leader, Vice Chair ng House Appropriations Committee.
Good morning po. Good morning. Yes. Mm.